Giunay ko sa akong suod o giilang uyuan. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ingon man sa imo mga viewers ug followers online. Itago na lang ko sa pangalang Rosana. 20 anyos na ko, single, ug wa pa gyud ko katry anang sex-sex, DJ Sam. Unang adlaw, pag-uli nako diri sa among hometown, dunay celebration. Nakita nako ang akong giilang uyuan o angkol. Kaedad ra gud nako, DJ Sam. Tungod lagi kay suod man mi og paryente ra pod, nakisabay ko sa iyaha, DJ Sam. Wa lang nako gihatagan og malisya. Kay lagi angkol man nako kunuhay. Usa ka gabi ini ana, busy ang mga kabaranggayan ato. Para to sa kafiestahan na gyud, DJ Sam. Gihagad ko sa akong angkol nga mag-inom lagi daw. Sa tinud-anay lang, wa pa ko kaagian ng hubog-hubog jud. Pero ako siyang gipagbigyan kay angkol lagi nako siya. Duna pa'y laing duha ka babae, DJ Sam, nga wa ko makaila. Nakipag FC or feeling close na lang pod ko sa ilaha, DJ Sam. Unang experience nako atong unang inom pod nako. Nalipong gyud kaayo ko. Di na ko makabarog halos kay tungod di na nako kayang kontrolon ang akong kaugalingon. Pero hinuon, salamat kay safe man pod ang akong pag-uli. Pagkaugma, adlaw na gyud sa kafiestahan. Pagkagabii ana, nag-inom na pod sila sa amoa ra pod, DJ Sam. Kauban gihapon ang mga babay o gihagad na pod ko sa akong angkol nga motagay lagi daw. Nitagay sab ko. Didto na nako na realize nga basta may alak, may balak. Bisan unsa pa nimo kaparyente or kasuod ang usa ka tao. Pagkamutukar na, di na gyud na mo ila og kadugo pa. Nakapila ko ka shot, DJ Sam, ug kampante gihapon ko, kay lagi, gawas nga uyuan nako siya, duna man po'y mga tao sa palibot. Niadto nga time, luya na kaayo ko. Lain na nga akong lawas, DJ Sam, ug ang akoang mata paminaw nako nalibat na. Nihigda ako nakapiyong, apan pagmata nako, DJ Sam, gikisan kog tama na sa akoang angkol. Giwakli nako ang iyang simod. Hinuon nagpatuo pod siya og nihawa siya, DJ Sam. Taod-taod, nibangon ko. Gusto na nakong muuli. Apan di ko niya papaulion, DJ Sam. Hinuon niya akong gidala sa gamayng kwarto. Didto ako niya gihikap-hikap og taman, DJ Sam. As in gikupay-kupay gid niya ang akong kalawasan. Tapos kadali giwakli na pud nako siya, DJ Sam. Pero giwakli na pud niya ang akong dress. Iya akong gihapyod-hapyod sa iyahang kamot. Gikan sa taas, paingon sa baba, DJ Sam.
Gibastos gyud ko niyag taman. Una, giwakli pa nako siyag taman, DJ Sam, apan kadugayan murag giganahan naman pud ko. Labi pa kay niadto na siya sa baba nga parte sa akong lawas, DJ Sam. Pero bisan pa man, nalain gihapon kaayo ko sa ako ang giila nga angkol. Ug samtang gibuhat niya, gahilak na lang ko, DJ Sam. Taod-taod niundang siya kay naniid, basi naa daw nakakita sa amua. Mao tong nakakita kog pamaagi, DJ Sam, ni barog ko sa akong gihigdaan. Ingon pa siya, sa lain na lang daw namong lugar buhaton tong butanga. Niingon ko, DJ Sam, nga muuli na ko ug nibarog gyud ko og pugos bisan nalipong ko. Tuod man, DJ Sam, nilampos ko og nakauli gyud ko bisan halos maguyod na ko sa akong paa, DJ Sam. Pagkasunod adlaw, DJ Sam, iyahan na pud kong gihagad. Pero wa na ko misugot. Sobra na ako ka-disappoint ug ka-awkward, DJ Sam, pag magkita ming duha. Bisan mag-chat gani siya nako, DJ Sam, ngilngigan kaayo ko. Mao nang masuko ko pag-ayo niya. Pag umangkon ko niya, DJ Sam, uyuan nako siya pero gibastos ko niya ingon ato. Basta may alak, may balak jud diay. Na-realize gid nako na sa akong sitwasyon. Bisan kadugo pa nimo, ayaw gyud og salig. Ako pod, mangayo na lang pod kog tambag sa imong mga viewers ug followers kung itago na lang ba nako ni hangtod sa hangtod ang akong na-experience sa akong uyuan. Daghan kayong salamat daan sa makatubag. Imong sender, DJ Sam, nga isa pod sa imong mga followers. Rosana.